Basta may time lang si Madam Diwata. Talagang bibigyan kayo ng oras. Ayan, talagang blessed ang Saturday natin ngayon. Good morning, good morning. Pasyalan natin si Diwata. Dito na tayo sa Diokno Boulevard, Seaside. Ayan. Ito yung ano, tulay. Yan, dito nakatira dati sa ilalim ng tulay si Diwata. Yan, seaside na yan, oh. Yan. Dito dati yung pwesto ni Diwata, oh. Ito dito. Yan, dyan ang pwesto niya. Unang pwesto na parating kiniklearing dito. Ayan, meron na rin nagpapares, oh. Andyan, oh. Memorable yan. GSIS. Pwede tayo pumasok. Dito tayo sa loob. Ito si guard. Ayan. Okay. Oo, good morning. Yun. Ito yung ano niya. Oh, kitchen. Ayan. Kitchen ni Diwata. Oh, ngayon ay June 1, 2024. Ayan. Dito tayo sa Diwata Pares Overload. Oh, yun, oh. Ayan. <laughs> Ayan. Ito na yung mga bikers natin, no? Ayun, shout out muna. Ay. <laughs> Ayun.
Shout out po sa mama ko.
Saan pa kayo galing?
Sa Plaridel po.
Bulacan? Layo pala.
Pwede po bang mag-shoutout?
Oh, shout out muna.
Shoutout po kay Malakay Ruth Malachi po.
Iyo.
Salamat po.
Salamat. <laughs> Galing pa kayo sa Bulacan pala? Oh, sila lang. Ah, Tondo, ayan. Mga taga-Tondo, mga kababayan natin. Idol, anong masasabi nyo? Ngayon ay June 1, 2024. Anong oras na ngayon? Mga alas 7?
Alas 7.
Oh, alas 7. Yung mga ibang vlogger natin, sinasabi nila, wala na daw kumakain sa ano, Diwata Pares Overload. Anong masasabi nyo ngayong umaga, Idol?
Tingin ko marami pa naman din kumakain. Marami pa naman.
Siyempre, hindi naman totally na araw-araw kakain talaga ng pares yung tao. Siyempre, mag-iibang specialty din minsan. Pero marami pa rin kumakain. Kahit ako nga, kahit na ano, pabalik-balik pa rin ako eh. Medyo oh, masarap naman, okay naman siya. Hindi ko sinasabing masarap to para sa lahat ha.
Oo.
Kumbaga, para sa akin lang, mas maganda, masarap siya. Kasi, ano eh, hinahanap ko yung lasa din niya eh. Ibig sabihin, may ano siyang masarap. Kaya, ano pala, mga katao, mga pag gusto nyo kumain pala dito sa Pares Diwata. Subukan nyo, try nyo, mga boss. Masarap naman talaga din pares. Kaya minsan may ibang tao binabalik-balikan.
Yes po.
Pwede po magtanong, ma'am? Nakakain na po kayo kay Diwata?
Hindi, ngayon pa lang po kami pumunta eh.
Ngayon pa lang. First time nyo po?
Tatry pa lang.
Oh, first time nyo.
Opo, first time namin dalawa.
First time nyo <laughs> dalawa.
Kasama kayo, nahihiya.
Mga taga saan po kayo, ma'am?
Laguna, Santa Rosa po.
Laguna. Saan po sa Laguna? Santa Rosa, ayan. Ayan sila, ma'am.
Wala kaming pasok ngayon kaya tinry namin.
At ngayon pa lang, ma'am, first time nyo talaga. Ayan.
Titignan namin kung masarap ba talaga. <laughs>
Ayan. <laughs> Salamat po, ma'am.
Sige po.
Opo, God bless po. Parking area. Tapos ito naman yung bahay ni Diwata. Actually, nandito siya ngayon. Ayan. Yan. Kaya lang tulog pa yata siya. Yan, nandun yung sasakyan niya, oh. Ayun, yung kulay puti. Wala pa siya eh. Napakaganda naman ito, oh. Ang ganda. Sana magkaroon din akong ganitong ano, bahay. May bayad pa lang parking dito, oh. Sino hinanap mo? Si Diwata? Si Diwata ang hinanap mo? Sino? Si Diwata?
Diwata Pares, hanapin ko.
Hinahanap mo sino?
Nanap mo? Diwata Pares, hanapin ko.
<laughs> Kumpleto pa, ano, kuya, no? Anak niyo po? Kumpleto pa. Hinahanap daw niya si Diwata Pares Overload. Ang cute ng bata. <laughs> Padami ng padami yung mga dumadating. Ayan, mga bikers. Ito, mga pamilya to. Silip tayo dito sa pilahan. Yon. Medyo marami na ang pila. Ayan. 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 Dahil pila-pila. Yan ang Diwata Chicken Joy.
Ah, te, shout out. Te, maupay na aga. <laughs> Yan na laluwat. Ah, maupay. Ayan na si Madam Diwata. Oh. Madam Diwata, maupay na aga.
Maupay nga aga manoy, kay nano man.
Kumanhila talaga ako kay class, ano, anniversary ang class namon, class Alamid, 16th year anniversary.
Oo, yeah.
Ayan po si Madam Diwata. Grabe, napakabait talaga.
Mark Salvador from Cagayan, hello, shout out.
Tama ang sabi ni Madam Diwata, pag may time siya, entertainin niya lahat ng mga
Madam, shoutout ako, madam. Kay Panoy Rider.
fans.
Ano? Kay Panoy Rider.
Ayan po.
Kay Panoy Riders, hello, shout out sa iyo. Oh. Picture tayo, madam.
Oh, diba?
May palibreng
Napakabait. Basta may time lang si Madam Diwata. Talagang bibigyan kayo ng oras.
Na, go.
Ayan, talagang blessed ang Saturday natin ngayon.
Wag na baka
Blessed na blessed, oh. Dami nagpapapicture sa kanya. Babae.
Sandali na, mamaya na.
Kaya po mga kaupay, hindi totoo na masungit si Madam Diwata. Talagang napakabait niya. Ayan, na-witness natin ngayon, Saturday, June 1, 2024. Ayan po. Ayan, oh. Yun. At saka hindi po totoo na wala na pong kumakain sa Diwata Pares Overload. Pero tingnan nyo, kanina pa ako dito, ang pila hindi nauubusan.
Pakita mo kasi yung pila. Hanggang loob.
Oh, hindi naubusan ang pila. Napakarami ang pila.
Ano pangalan ng vlog mo, boss?
Ma'am, saan pa kayo galing, ma'am?
Cavite po.
Cavite po. Ayan, ma'am. Anong masasabi niyo po sa kay Madam Diwata, ma'am, na sabi nila masungit daw po?
Mali po ang akala nila, napakabait po talaga.
Opo. Tapos yung totoo po ba, ma'am, ang sinasabi nila, ma'am, sir, na wala nang kumakain sa Diwata Pares Overload?
Totoo yun.
Maraming pila.
Marami nga pong pila.
Ayan. Di ba? Oh, yan ang pila. Oh, sobrang dami. Ayan. Ayun. Tsaka hanggang ngayon, pinagkakaguluhan pa rin ang ating Madam Diwata na nag-iisang Diwata. Ayun. Oh, di ba? <laughs> Oh. Oh, yan, oh. Daming pila. Okay. Ayan, ikot tayo.
Yan. Yan, pila nandoon. Ayan. Ayun, yung pila. Ay, ayun po.
Alam ni Kuya Jason na sama tayo?
Shout out po.
Diwata Pares.
Ayan, <laughs> Diwata Pares. Ayan, sir. Ayan, ma'am, ano pong masasabi nyo kay Madam Diwata?
Hindi naman po pala masungit.
Oo.
Mabait naman po pala siya. Nag-a-allow din siyang magpa-picture.
Oh, di ba? Tapos, hindi totoo na wala nang kumakain, wala nang pumipila.
Oo, ang dami. Ang daming pila, ang daming na kumakain na, tas mahaba pa yung pila.
Eh. Opo, yan po, ma'am.
Shoutout po!
Salamat. Salamat po, ma'am. <laughs> Ayan.
Pa-mention po sa ano ko, sa page ko.
<laughs> Ayan, ma'am.
Uy! Sige po, sige po.
Shout out, ma'am. Sino po ang i-mention nyo, ma'am?
Marami. Sa ano pa, ano na lang, FB page ko na lang.
Ay, sige po.
Liz Coloma na lang.
Ah, sige po. <laughs> Po, sir.
Thank you!
Salamat po. Ayan. Ayan po. Ayan sila, ma'am. Ayan. Hi, ma'am. Morning po. Ayan, ma'am. Ma'am, pwede ano po? Ma'am, konti lang po, ma'am. Ma'am, anong masasabi nyo kay ano po, ma'am?
Ay, ito po yung madam namin.
<laughs> Kay Madam Diwata, ma'am.
Masarap po yung pares.
Ah, sige, ma'am. Opo, salamat po. <laughs> Thank you. Masarap po. Ayan. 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 Dami na ng pila. Ayun. Oh. Oh, nakita nyo na po mga kaupay. Daming pila. Okay. Ayun. Hindi na tayo makapasok. Ayan.